Audio Jungle. Audio Jungle.
Nagbigay ng pansin sa mga netizens si Jam Villanueva, ang ex-girlfriend ni Anthony Jennings, matapos niyang mag-share ng isang video sa kanyang TikTok account. Ibinahagi niya ang isang video na orihinal na mula sa at g mindset dot official, kung saan tampok ang sikat na motivational speaker na si Jay Shetty. Ang video ay naglalaman ng isang makapangyarihang mensahe tungkol sa pagpapatawad sa sarili matapos makaranas ng masakit na karanasan. Tinatalakay nito ang hirap ng pag-move on mula sa mga sugat na dulot ng mga hindi magagandang karanasan at tinutulungan ang mga manonood na matutong magpatawad sa kanilang sarili. Binibigyang diin ng video ang kahalagahan ng pagpapatawad sa sarili, lalo na kung ang isang tao ay nakaranas ng sakit at pagkatalo mula sa ibang tao. Ipinapayo nito na ang pagkakaroon ng kalayaan mula sa mga saloobin ng pagsisisi at self-blame ay isang mahalagang hakbang upang maghilom mula sa sakit. Forgive yourself for letting someone make you feel like you were easy to let go. Forgive yourself for making number one when you were just a second thought. Forgive yourself for helping them heal, when all they did was hurt you. Forgive yourself for giving them your best, when all they gave you was their worst. Because your heart is pure. And even though you don't have them, you'll always have that, ang mensahe sa video. Ang mga salitang ito ay isang paalala sa lahat na hindi nararapat na pahirapan ang sarili para sa mga taong hindi pinahalagahan ang ating kabutihan. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang hakbang upang magpatuloy sa buhay at makamtan ang tunay na kaligayahan, kahit na ang nakaraan ay puno ng sakit. Maraming netizens ang nakaramdam ng koneksyon sa mensahe ng video at nagbahagi ng kanilang mga opinyon tungkol dito. Marami ang nagsabi na nakatulong ang video sa kanilang personal na healing process, at maraming tao ang nakakita ng inspirasyon mula sa mga aral ni Shetty. Ang pagpapatawad sa sarili ay isang napakahalagang aspeto ng mental at emosyonal na kalusugan, at binibigyan tayo nito ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Mula sa simple ngunit makapangyarihang mensaheng ito, ipinakita ni Jam Villanueva ang kanyang pagnanais na magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga saloobin at mga aral na nakatulong sa kanya. Ang mga ganitong uri ng mensahe ay nagpapalaganap ng positibong pananaw sa buhay at nagpapalakas sa ating loob na tanggapin ang ating kahinaan at patuloy na magpatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa ating sarili. Ano ang sa inyo sa balitang ito?